Ah, mga kaisan, ah, pagkakadaming isda. Ah, ah. Dalag at hito ay, mm. Mga labo, mga kaisan. Mm. Mm. Ah, ayang, labong-labo. Ah, ah. Laman ng lamanan, aray. Malaman, mga kaisan. Mm, ano? Maisda po, aray. Maisda. Aray, mga kaisan. Maraming laman, aray, isang aray. Bubulasan ko lang po doon. Paliliitin lang po natin ang tubig, mga kaisan. Daming lain, oh. Oh. Manlalain din po tayo. May rin panlahok. Habang nagpapakati po. Maigi pong gaon ding uh, tinuto. Tinuto po na may suso. Mga kalahating oras po. Kati na ito. Manlalain po muna ako.
Laing. Eh, eh. Naliit na. Ah, mga kaisan, maliit na po ang tubig. Yung ating pinapakati, oh. Maliit na ho. Nakapanlain na po pati. Yeah. Nakapanlain na mga kaisan. Yan, laing mga kaisan. Maliit na po ang tubig. Yan. Ating pong lilimasin na. Talagang hagaran na sa lungga. Aw. Mm, mm, ah, dami mga kaisan. Mm. <laughs> Nasa ilalim po ng bato. Mm, no. Mm. Eh. Mm, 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 mm. Ah, wala pa. Yun. Eh. Mm. Eh, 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 laki. Mhm.
Eh, eh, laki oh. Mm. Ay, nalaglag pa. Aray ko. Aray ko, aray ko, aray ko. Masarap mga kasi ano, ginatan po. Aray ko. Ginatan lang po naman ang masarap-sarap luto nito. May lain na tayo. Yeah. Solve na mga kainsan. Solve na po.
Ah, mga kaisan. Dami po. Yan. Tsaka po laing. Yeah. Solved na. May pantanghalian na po uli bukas. Lalagyan ko na po uli ng tubig. At ito po ay magkakaroon po uli pag bumaha. Sasakatan po uli yan. Sasakatan po uli ng isda. Ah, mga kaisan. Saging na saba po. Mm, malaki na rin po. May ganun pong mga merienda rin. Napansin ninyo, yung pong ating tinaga ay medyo maliit. Ito po ay malaki. Saging Davao po yan. Ito mga kaisan yung ating pinaparami ngayon. Kung tawagin po yung saging Davao, saba po yan, malalaki. Yung pong amin ay Tagalog. Maliit, tapos ikalimatsuhin. Mga kaisan, nagsisimula na naman pong malaglag. Ito po, oh. Bukas, ayan, dumi po ng kamay ko, takot tayo po yung lain. Yan. Paano kaya ito mga kaisan itinatanim? Eh, pagkakalaki po ng punong-puno sa amin eh. Lalahukan ko po ng munggo bukas. Bukas po ay mangunguha ko mga kaisan. Lalahukan natin. Marami na po uli eh, oh. Itong ikalawang buwan po ba ito? Ito po, ang puno sa amin yan. Ito po kaya ay napapaugat o paano? Ang dami po sa taas. Oh. Ito pong haba-habang ito. Ang dami na naman po. Hmm. Ilalahok natin sa munggo. Baka po bukas ay marami na. Ito. Yan. Nung minsan po, tinry ko pong subukan sa bayan po ba, nilahukan ko. Aba, ay nagustuhan po namin. Ayos po ay. Oo, yan. Bukas po magmumunggo ulit tayo. Lalahukan natin yan. Susubok po ako kung paano pagbubuhay niyan. Ang laki po ng puno sa amin. Oh. Nahihirapan po akong sungkitin. Ito. Kinukuha lang ko lang po ay yung bagsak. Ito yun.
Ito po yung suso na kinuha natin sa dagat. Si Bunso na po ang magluluto. At nangunguha po si Bunso ng pako. Ito po yung lain na ilalahok din ni Bunso. Saka po pako. Yan. Siya na po naka-schedule sa pagluluto. Schedule po. Yan, salamat po.
Agad, tumaas sir.
Thank you, thank you, thank you.
Sige, thank you po ng marami. Ito. Salamat po. <laughs> Ano po.
Salamat sa Jaballa family.
Utol, ingat kayo.
Thank you. Sige, Tay.
Ah, sige po.
Sige po, Tiya. Thank you, ah.
Salamat, salamat ang marami po.
Oo, bye, bye, bye.
Ayo, tol.
<laughs> Ingat kayo lagi, ah.
Ah, po.
Nakita ko na in person ng ano,
Hmm.
bahay ni nanay.
Ay, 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 ay. Sige. Salamat ng marami po.
Thank you, ah.
Ah, sige po.
Sige po, salamat po.
Oh. Sasama ba kay Panda? Otol, ingat. Salamat po. Ah, ah. Yan, umuwi na po sina ma'am at saka si sir po. Ano toy?
Ganda, manalo.
Ah, mga kainsan, ano na po ari?
<laughs>
Nakabitan na po ng ganon. Baral. Tapos, hmm, tapos po ay aring pang gitna.
Ante pa utol nun. Tamo. Ay, tumapon ka din utol.
Yan.
Ah, pagkatibay.
Tapos po ay bukas po ay yung kabila.
Tamo.
Tapos ay magkano na po, bubong.
Ah, pagkatibay na rin utol. Salpak pala sa gitna.
Oo, angat yan.
Ay, ganun pala utol. Yung pag ganun pa down, soy.
Pag ano niyan, kabila, pinalangka.
Ay, okay. Kaya pala rin mataas, ano?
Oo.
Kala ko'y pantay ay.
Bukas at ang ganda niyan bukas. Sabado may, ano po ito, linggo, may bubong.
Bubong.
Pag nabubungan na, dito na kami sa baba.
Maganda. Ay, tari papawaras mo yun na pati.